Ayan mga idol, balik trabaho na naman tayo. Ayan ang aking helper, si Insan. Balik trabaho na naman tayo mga idol. Dahil tapos na mga idol ang Halloween mga idol. Ito, ang biyahe ko ay sa Cavite na naman mga idol eh. Andito na ako ngayon sa Expressway. Papunta ako ng Cavite. Ayan eh oh. Doon ang punta natin mga idol sa Cavite. Doon ang aking biyahe. Doon ang ating biyahe. Ayun. Ganda talaga ng expressway mga idol. Ayan, ang luwang na luwang pa mga idol. Wala pa masyadong traffic. Ah, dahil dito nagkaka-traffic din mga idol. Dahil uwian yung mga tao mga idol, kaya maluwang. Siyempre, papunta tayo mga idol ng Cavite. Dahil doon ang aking deliver. Ah, at ako naman ay busy-busy dito sa pagdadriver ang aking isang. Sama ko mga idol. Punta kami ng Cavite. Doon ang aming delivery. Relax, relax ang aking isa dyan. Dahil ako'y dito ako muna sa Manibela. Focus. Ah, focus tayo. Okay, shoutout muna dyan sa mga kaibigan natin ng mga driver dyan. Ayan, ingat tayo mga idol daw. Ingat, ingat lagi mga idol. Kasi medyo maluwang ngayon ang kalsada mga idol. Medyo talagang medyo matulid-tulid ang mga patakbo na yun. Ingat, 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 ingat mga idol ha. Ano nga mga idol, masarap magbiyahe ngayon. Dahil malamig-lamig. Ayan, no? Malamig na, malapit ng December. Malapit na ang Pasko. No? Ilang tulog na lang, Pasko na naman. Dagdag na naman tayo ng year. Masarap mga idol magbiyahe ngayon. Malamig. Malamig ang panahon natin. Kung gaano karami ang tao, gano'n na rin ata karami ang sasakyan. Napakarami talaga. Tingnan nyo mga idol, oh. Nasa expressway yan mga idol. Oh. Mga idol, nandito na kami sa Southwoods. Oh, di ba? Ang bilis lang namin dahil ang daan namin, papunta kami ng M C X. Doon kami dadaan mga idol, papunta ng Cavite dahil na-deliver namin sa Dasma at saka sa Bacoor. Doon ang daan namin ng aking insan eh. Oh. Oh. Doon ang daan namin mga idol. Alam niyo mga idol, sa driver, sa mga biyahero, ayos din naman mga idol. Ayos din, masarap, lalo-lalo na kung may bagong kalsada na dadaanan. Yan. Pero sa araw-araw na deliver mga idol, halos talaga sasabihin ko sa inyo, nakakapagod. Siyempre, ito yung sinumpa natin. At dito tayo kumukuha na pang ano natin sa pamilya natin, kaya tuloy lang sa hamon ng buhay. No? Kaya shoutout dyan sa mga kaibigan natin dyan na mga kapwa ko driver. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Nakikita niyo ang billboard na mga idol, balang araw sana, dyan din tayo may paskil daw. Oh, sana all talaga. Sana sumikat din tayo dito. Ayan mga idol, malapit na ako mag-exit ng M C X. Ayan, nakikita yan mga idol. Ayan yung pabrika ng Nestle. Amoy, amoy na amoy. Nestle pero amoy kape. Pa-exit na ng M C X, Susana Heights. Ayan oh. Kita yan mga idol. Yan tayo exit. Exit na ako dyan. Papunta na ako ng Cavite mga idol. Dito ang pinakamalapit na daan mga idol, papunta ng Dasma. Sa M C X na to. Lapad ng kalsada, oh. Lalo pang pinapalaparan pa yan mga idol, ang expressway. Ayan mga idol, papunta yan ng Maynila, papunta ng Alabang. Ayan. Ayan. Ito naman, papunta ng Cavite. Punta ng Dasma, Imus, tsaka Bacoor, at saka Kawit, Naic. Ayan, papunta ng lugar ng parteng Cavite. Ayan o, sigsag din dito yo. Ah, di ba? Oh. Ayan ang, ang M C X. Oh. Diba, nakikita yan, oh? M C X siya. Ganda ng kalsada dito mga idol, parang nasa ibang bansa ka na rin. At saka ang kagandahan ngayon mga idol, ito kasi di ba malapit ng Pasko, malamig na mga idol ang panahon natin, kaya masarap magbiyahe. Oh, di ba? Kaya may tunnel pa oh. Tandaan natin. Ganyan. Ayan ang mga idol, at eh, lalabasan na natin yung pinaka main road ng M C X. Ayun oh, may billboard oh. Sana all balang araw. Nandyan din ako. Kaya tuloy lang sa pangarap hanggang makamit natin ang gusto natin sa buhay. Ito na mga idol, ang kalsada ng M C X. Oo, di ba? Mga idol ang kalsada oh.
Diyan naman mga idol, kung mapapansin nyo dyan sa taas na yan, dyan, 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 sa mapupuno na yan. Dyan mga idol, ang Muntinlupa. Hmm, di ba? Kulungan. Kaya yung mga, ano dyan ha, mga loko-loko, huwag kayong paloko-loko. Ayan oh, nakikita nyo yung dulo na yan oh. Hmm, ayan, tower yan oh. Lapitan natin. Para makikita nyo. Ayan oh, oh. Nakikita nyo yan oh, ayan oh, ayan oh, tower na yan oh. Malaki na yan oh. Yan yan mga idol. Di ba? Ganda ng kalsada dito mga idol. Sa mga hindi pa po nakakadaan po dito ng M C X, ayan, wag lang po talaga kayo sa hapon. Pag sa hapon po kayo dumaan dito, nakaw, ang haba ng traffic dito. No. Oh, ganda, ganda ng daan dito. Dahil nandito na tayo ngayon sa Daan Hari. Nasa Cavite na tayo. Hmm, ang bilis natin, oh. Ang bilis lang. Oh, Cavite na kagad. Minuto lang mga idol, saglit lang. Gawa ng M C X. Ito kasi yung pinaka-shortcut din mga idol papuntang Cavite. Dito na tayo sa Daan Hari sa Cavite. Siyempre, dudulo pa tayo dahil nasa Bacoor tayo ang pupuntahan at sa Kadasma. Siyempre, uunahin ko mga idol ang Bacoor. Medyo malayo-layo ang Bacoor. Ayan, oh. Ganda na rin dito. Oh, kita niya, no? B R City. Kay B R yan. Ayan si idol, oh, nagmumotor, oh. Kuhaan natin. Oh. Ganda ng kalsada. Minsan, ang haba din ng traffic dito mga idol. Grabe ang traffic dito. Sa ano na to? Kalsada na to. Oh, nandito na tayo ngayon sa Molino. Ayan, oh. Wala pa talaga masyado mga idol na sasakyan na nagbabiyahe kasi maluwag pa nga rito mga idol, oh. Da- dati mga idol, ganitong oras, traffic na talaga dito. Grabe ng traffic dito pag ganitong oras mga idol. Pero ngayon, oh, dahil nga katatapos lang mga idol ng Halloween, ayan, happy Halloween pa rin pala sa inyong lahat. Ayan, sa inyong lahat yan. Sa mga dumadalaw pa sa kani-kanilang mahal sa buhay, sa sementeryo. Happy Halloween po sa inyong lahat mga idol. Ayan mga idol, oh. Yan, dito na ako mga idol sa Bacoor, Cavite. Ayan mga idol, oh. Siyempre dito kayo magdi-deliver mga idol sa outlet ng motoran dito sa Topline Motors. Ayan, ayan mga idol. Itong highway na yan mga idol, kahabaan niya mga idol. Hanggang Tagaytay yan mga idol. Aguinaldo Highway yan. Ayan, oh.
Ito naman mga idol, papuntang Maynila yan, yan oh. Highway na yan, papuntang Maynila yan. Nakarating na tayo dito mga idol sa Bacoor, Cavite. Medyo mainit na dito mga idol. Maraming salamat nga pala sa lahat po na nagsusupport po sa aking YouTube channel. Ayan mga idol, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe, notification bell, and like para po updated po kayo sa lahat po ng aking mga ina-upload na mga video mga idol. Ayan mga idol, happy Halloween sa inyo lahat.
Yeah.